Matapos ang sunod-sunod na insidente ng karahasan sa mga non-Moro Indigenous Peoples o NMIP sa BARMM, nanawagan ang Climate Conflict Action o CCAA sa pamahalaan na magtatag ng permanenteng security task force upang matiyak ang proteksyon sa kanilang ancestral domain. Sa nakalipas na 15 taon, nakatuon ang kanilang adbokasiya hindi lamang sa pagdodokumento ng mga banta sa kaligtasan ng NMIPs, kundi pati na rin sa panawagan sa mga national at regional government na igalang ang karapatan ng mga katutubo, palakasin ang mga mekanismo ng proteksyon at tiyakin ang pananagutan. Kamakailan, nagsilbing resource persons ang CCAA sa isang hearing ng Kongreso hinggil sa mga insidente ng land grabbing, pagpatay at pagpugot ng ulo sa isang NMIP sa Maguindanao. Kinatawan ng CCAA sina Executive Director Dr. Francisco Lara Jr. at Advocacy Manager Dean Capiral. Ipinunto ng CCAA ang pangangailangan ng permanenteng security task force bilang mabilisang tugon upang matiyak na walang karagdagang karahasan ang magaganap sa mga ancestral domain. Bagamat may ulat na konektado ang isang miyembro ng Dawla Islamiyah sa pagpugot kay Ramon Lupos, hinimok ng CCAA ang OPAPRU at PNP na magsagawa ng mas malaliman na imbestigasyon dahil ang motibo ng krimen ay tila hindi pangkaraniwan sa naturang grupo. Sa huli, nagpasya ang komite na itulak ang isang executive order sa pamumuno ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU sa pakikipagtulungan ng National Commission on Indigenous Peoples, Climate Conflict Action at Institute for Autonomy and Governance upang magtatag ng mekanismo na magpoprotekta sa NMIPs. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.